Let's go guys. Punta tayo ng Chai Wan. Sasakay tayo ng Chai. Hindi, hindi dito. Gala tayo guys. Dito sa kabila, walang pasahero. Ito yung pinakamahabang escalator dito sa Hong Kong. Dito sa Admiralty. Pupunta ako ng Shau Kei Wan kasi doon kami magkita-kita ng mga friends ko papuntang Turtle Cove. Mag-jamming kami doon. It's Sunday holiday ta, ah, day off. Rest time. Ayan. Going na tayo sa ano. Chai Wan dito, dito sa kabila. Uy, no, ang M T O. Ang daming tao. Kakaalis ng unang trip. Ng isang trip. Dito, abang-abang muna tayo. Dito tayo sa Exit A. Exit A daw eh. Dito daw yung kita-kita eh. Saan na kaya yung Exit A? Doon na lang siguro sa dulo ako maglabas. Dito na tayo. Sana kaya yung kasama ko. Sana wag naman mag-init kasi ang init sobra. Dito na kaya. A three, A three.
Magkakape muna tayo. Ito ang aming octopus. It's time to go out. Saan na kaya yun? A three. A three, saan na? Kaya pa pala sa taas. A three. Ah, dito. A three. Mm-hmm. Saan na kaya yung Rohan? A three naman dito. Di ko alam kung saan na yung kasama ko. Kasama ko. Dito lang muna ako. See you later na naman. Dito na ako sa South Iwa. Wala, medyo mainit. Diyos ko Lord, ang aking face. Ayan na. Abang-abang tayo guys. Alam mo, picture? <laughs> Pang-vlog ko to eh.
Yawa ka! Ako pa. Ano ko?
Antay kami ng ano, ng bus. Yung kaibigan ko, yung kaibigan niya, yung kaibigan ko. Ayan yung tram. Uh, pinaka-oldest na sakayan dito sa Hong Kong.
Okay. thirty-six na ako pero ligawin. Hindi talaga ako. Ano ko? Hindi kasi ako matandaan sa mga ano ko. Sa mata ko na kinakahanap ko. Eh, nag-call man si Mel. Sabi niya, one siya na daw siya. Kasi hintayin ko lang.
Yan yung mga bus dito, malalaki.
Ayan na, ready na.
Ready na? Saan? ninety-nine man yan. Saan pala? Ayan na.
Ito ba? Yeah, one minute.
Andyan na, fourteen. Yan kami sasakay.
Oo, kami no. Hindi kami magpanic yung
Six naman ba?
Kulang na gani ko.
Dali ta to.
Akala ko priority na kami eh.
Lapit lang naman.
Layo pa ba din?
Layo pa. Okay lang naman, maano pa yung ano ko, malakas pa. Basta na tayo. Hindi na lang wala akong power. Pang-vlog lang daw to. Ito pala yung si ano vlog. Vlog, ano yung pangalan mo sa Facebook? Hindi mo yung Alma.
Al?
Alma. Oh. I-ano nyo guys, tusukin nyo na. <laughs>
Ang Talasinter.
Oh, di ba? Kaya magbakas na kayo dyan, di ba? Sakay tayo.
Count me in, count me in na.
<laughs> Count me in na. Gusto nyo dumami yung followers nyo?
Oh, Talasinter din, Talasinter din ako, di ba?
Oh, di ba? Bahala kayo dyan.
Itag mo ako.
Sige, sige, sige. Andito na kami. Pababa na daw kami. Ay, nagutom na ako. Dito na ba?
Umupo ka pa dyan. Umupo ka pa lang ga eh. Mababa na pala.
Kaya nga. Mayari ako dun.
Wah.
Oh, umulan? Umulan? Ah, dito na pala?
Ano man?
Lunggan. Ay, libre ang lunggan pala dito, oh. Tingnan mo, lunggan. Kaso lang hindi pa hinog. Ayan. Galit na si ano.
Hmm,
Una na kayo, may, may lunggan dito. Oh, ang daming lunggan, oh.
Mahal yan sa...
Oh, lunggan dito. Dinadampot na lang ang lunggan, oh.
Abi?
Oh, dami, oh.
Try daw kita, be. Bata pa.
Malinting naman naman. Mating.
Chinga daw, puro lang tikwan, oh.
Puro buto.
Puro lang pipita.
Puro laman.
Laki. Liliit niya. Dito na kami sa gubatan. Oh, pababa. Abo, ang bigat ng pakwan. May dala kaming pakwan, pagkain. Dito kami sa kagubatan, oh. Buti na lang may daw, kahoy-kahoy. Hindi mainit. Uy, ano kaya ito? Oh no. May gagamba, laki.
First time kong pumunta dito eh. Nahihilo na ako, nagugutom na ako. May balon. Tingnan mo yung kasama ko, ang sexy niya maglakad. Si Bintong. Nahuli kasi tayo. Dagat na ba ito labasan niya? First time ko pumunta dito. At least hindi siya mainit kasi may mga kahoy. Wala, parang ulan ka siya tulo. Dilim na naman. Yung init, maya-maya ulan. Init, ulan. At sa wakas, andito na kami sa final station namin. Sa tabi ng dagat. Ganito kaganda ang dagat nila dito. Tapos libre pa. Pero pag sa Pilipinas, ah, entrance fee, fifty, one hundred, one hundred fifty. Oh. Dito libre lang, oh. Barbecue area. Oh my goodness. Mayroong sound. Patayin na lang muna natin, may sound.
Akala siya.
Red na red ang aming ano, sandiya. Timing ang napili namon ba?
Brato ra lagi, twenty-five ra lagi na.
Oo, brato gani. Dito man na sa market.
Brato. Yan sa kiwan. Asa sa kiwan?
Hmm, brato.
Oh, brato ah. Sa kiwan, brato. Gyud lang tanaw ko ng til nga isa ka baryuhan ang mukaon na ana forty ra. Dagping man.
Hindi ka nakatakin!
Ala, ala, hindi na maganda boses, hindi na katakin.
Hindi na maganda yan!
Wala na, hindi na, hindi na, hindi na.
Ah, patay na, patay na!
Ay, napakaisahan ninyo ako ah.
Hindi na maganda ang boses niya!
Wala na, hindi na maganda yung takin.
Hindi na nakatakin!
Ano yung mga moves mo, Blan?
Ah, wala!
Hindi na, hindi, hindi mo kaya yun, hindi mo kaya yun.
Ah, hindi na, wala, wala!
Wala, wala, wala. You're the all-time lover. Do it, do it.
Patakin ka gani na! Para maganda ang boses mo yan!
Like there is no
Hindi nga matakin niya!
time. My, you're my all-time lover. Skin to skin, come and my
Ay!
Ano daw sabi niya?
Maingay daw!
Sabi mo mag-uwi ka doon. Sabihan mo si Lolo mag-uwi sa bahay nila.
Ano lang? Gusto mo na lang?
Mag-uwi ka na lang kaya, lo!
Ha? Ito gusto mo? Suntukan tayo, lo.
Mag-uwi ka na lang sa inyo, lo! Kaya naingayan ka man!
Tagay na! Ha? Ayaw niyo, ayaw niyo maingay?
Yan, lubot mo na yan, lo!
Ay, nako, wala. Kulang pa yan. Pag dinadagan na ito. Ang layo-layo pa naman. Sige na, sige na, sige na. Enjoy, enjoy. Wala na, ito gusto ko yung ko.
Ay, gusto ko may takin talaga.
Tayo'y nakita ko.
Ngunit bakit walang nakita? Kung kaya tayong dalawa, baka din na pwede kang magsama. Ikaw nito! Kinakamalan! Nag-ibayaan ako sa ere! Daling marinig na
Katuloy!
Pangos mana dyan!
Kapit na sila magkadungan.
Tago ko yung isang mic. Nag-away man yan, nag-away ba?